Isang masarap na araw sa ating lahat. Si Teacher Mangyan po ulit at samahan niyo ako ngayong araw upang ating subukan ang bagong barbecue plate na ating na-order online. Para sa mga taong mahilig mag-ihaw-ihaw, pues ito na yung magandang product para sa inyo. Walang ibang gagamitin kundi ang inyong gasol at itong barbecue plate na ipapatong mo lang sa iyong gas range. No need to add oil. Just put anything that you want to cook onto this pan. And voila! Meron ka ng barbecue. Hindi ka na mahihirapan na mag-ihaw dahil wala ka ng makapal na usok na malalanghap mula sa uling na iyong ginagamit. Itong barbecue plate na ito ay 34 inches ang size. Merong mas maliit dito at meron din namang mas malaki. Depende na lang sa iyong pangangailangan at sa laki ng iyong lutuan. Pero guys, hindi lang ito basta ihawan. Pwede ka rin magprito dito. At kung karne din lang naman ang lulutuin mo katulad ng karne ng baboy, hindi mo na kailangan lagyan ng mantika dahil kusang magkakaroon ng mantika ang iyong niluluto. Matipid, di ba? At sabihin na nating healthy na rin kasi sa halip na nakakain mo yung mantika dito sa iyong nilulutong karne ay inilalabas nito para less na rin yung makakain natin. Magugulat ka na lang dahil ang dami-dami mong mantika na makokolekta mula dito sa iyong barbecue plate. But wait, there's more. Pwede ka rin dito maglagay ng mga vegetable habang ikaw ay nagpiprito o nag-iihaw. Yung init kasi na nagra-radiate mula dito sa barbecue plate ay siya ring nagluluto dito sa mga gulay na iyong inilalagay katulad halimbawa ng kamatis, okra, sitaw, at pwede rin ng talong. Kaya hindi mo na kailangan ng another cooking pan. At dahil malapad nga itong ating barbecue plate, ay madami kang mailalagay. Nakatipid ka na ng ibang ingredients, nakatipid ka pa sa oras. Pero alam nyo ba kung bakit barbecue plate ang aking binili? Hindi kasi ako marunong magluto kaya pag-iihaw lang at pagpiprito ang alam kong gawin. Hanggang dito na lang muna ang aking video, guys. Maraming maraming salamat. Pero kung hindi ka pa naka-follow, pay please like, follow, and share na rin po.